Ah, daghan lagi kayo nagpuyo diri lagi. Ilan ang lasyon diha dapit? Oh. Dira tatangki agi oy. Inyohan ning kanding day? Julia, inyohan ang kanding? Oh. Anda ato ta tangki agi. La ka mga cute. Ako ana ning itom be. Hala ka cute sa kanding, duha ka buok. <laughs> Nang pasilong taon sila. May asa man kami. Ulo ko unod. Magpakugos na siya day? Magpakugos na imong kanding? Ha? Mo di anad gyud tawa. Aw. Ka-cute sa mga kanding. Ah, daghan na din mo kanding day gud. Dak daghan kanding ni Inday Julia. Raay. Daghan na kanding mo. To, daghan na. Mao din imong i-upload upload sa una day. Daghan na kaayo, mga cute kaayo. Aw. Sa imo na ipauli? Aw, imo. Ba. Ibalhin ra nimo. Aw. Ah, daghan na kay kanding oy, nindot na kay tanawon day. Na. Okay ra ka diabet? Aw. <laughs> La, daghan na kanding. <laughs> La, nagtuon na sila, manguli na sila day. <laughs> Nagtuon na sila, manguli na sila ay. Mimi. May gani di ni ko anon day, di ipangaswaton ay laki day to day ang usa. Laki day nang itom. Ha? Aw, laki puro. Aw, oo, laki day puro. <laughs> Laki day gani.
Bye.
Ay, mao di ay mangunong kusog manungay di. Ay no. Ulo. Mao di ay.
Si Solar, bayin man to.
Ha. Sus ka mga ana dani oy. Lingay, cute kayo. La nilahos.